Para may peace of mind at para hindi tayo pabigat sa ating pamilya. Pag-aagawan ka pa at hindi pagpapasapasahan. Lahat tayo sa pagtanda ang punta. Anumang sitwasyon natin pagtanda natin ay nakabase sa desisyong gagawin natin habang bata pa tayo. Mahirap iasa sa iba ang pagtanda natin. Walang ibang maghahanda para sa atin. Imaginein mo ang pagtanda mo, may sakit ka at walang naiwan sa tabi mo. May pera ka bang ibabayad sa mag-aalaga sa'yo? O may pera ka bang pampaospital o pambili ng gamot? Nakakatakot na senaryo kung wala. Kaya umpisahan mo nang mag-ipon habang kaya mo pa. Hindi mo namamalayan, matanda ka na pala at hindi nakapag-ipon. Masarap tumanda pag may ipon para may peace of mind at para hindi tayo pabigat sa ating pamilya. Pag-aagawan ka pa at hindi pagpapasapasahan. Lahat tayo sa pagtanda ang punta. Anumang sitwasyon natin pagtanda natin ay nakabase sa desisyong gagawin natin habang bata.